Okay, what's up mga dre? Nandito tayo ngayon sa MOA. Medyo malabo ang ating camera. Hanapin natin yung medyo... Okay, pumasok. Okay, what's up mga dre? Nandito tayo sa MOA. At tayo may pumasok tayo sa ating pagbiyahe. Samahan niyo ako mga dre. At tayo ay maghahanap buhay na naman sa ating pang-araw-araw. So ito ay may pumasok. Going to, saan pa pupunta? Sa Up Inn Hotel. Sa may Aseana City. Pa 76 siya ng Terminal 1. Terminal 1 siya mga dre. Okay, nakago na tayo. Hanapin natin ang ating pipick upin. Ay, nandito lang siya sa may Top Inn Hotel. Pa 76 siya ng Terminal 1. Ito yung MOA na tinatawag. Ito yung dito tayo sa MOA. Nag-iikot-ikot lang tayo dito dahil marami tayong pasahero dito. Siya lang. Ito sa building na yan, sa kabandang kanan, dyan tayo pipick up. Kasi nandiyan ang ating passenger sa Top Inn Hotel. Okay, hanapin natin siya. At nandito sila sa loob. Ayun, may doon siya sa gilid. Kaya nagkakaga tayo.
Morning, sir.
Good morning po. Morning. Pa-Terminal 1 po tayo, no?
Yes po.
Terminal 1.
Okay mga dre, nandito tayo ngayon sa paakyat na tayo dyan papunta ng Terminal 1 dahil may pasahero tayong dala-dala. At nagmamadali sila kaya dyan natin dinadaan para mas mabilis ang ating pagpasok o pagpunta sa Terminal 1 kasi ang oras natin ay nahabol kasi ang flight nila ay within 30 minutes kailangan makaabot tayo dun sa airport. So ayan ay ongoing tayo dyan sa Terminal 1 para mai-drop sila doon or maihatid kasi galing sila sa MOA. Actually mga dre, mabilis na yung pagtakbo ko kasi para maabutan nila yung airline kasi na-late sila na tinanghali sa paggising. Kaya yan, minamadali natin dyan sa pagtakbo. So ayun mga dre, kaya yan may toll gate na yan, hindi pa naman gumagana yung mga dre kasi bago pa lang yan. Kaya dyan natin sila dinadaan. Ngayon, ito yung Terminal 1, paakyat na tayo dyan sa may departure area. Tsaka dyan sa may bandang gitna, natatagos tayo dyan mga dre sa bandang gitna para makaakyat tayo dyan sa may Terminal 1 sa departure. Kasi ibang way sa arrival tsaka ibang way sa departure. Yan, paakyat na tayo sa Terminal 1 sa departure area para mas madali natin siyang ihabol sa kasi iba na yung ngayon madre ang ating posisyon dyan sa pagpaparada kasi ang parada kasi dati dyan pabalagbag, ngayon kung sino nauuna susunod ka lang dyan sa likod niya para pag alis ng nauuna ikaw naman yun ang papalit dyan mga dre sa likod niya. Pasensya na mga dre sa boses ko dahil namamaos <laughs> ako dahil siyempre galing tayo sa biyahe. So ngayon ko lang binivoice over to ang aking pag-vlog. First time ko kasi bumalik ulit sa pag-vlog. Kaya medyo namamaos mga dre ang ating boses. Pero siguro mawawala din yung mga baka bukas or kinabukasan din. Kasi medyo gabi na rin mga dre pag uwi ko. At saka ngayon ko lang din ang voice over to mga dre. Kaya yan, waiting tayo dyan sa likod para maabangan natin yung sa harap natin to para pag alis niya, tayo naman ang kapalit niya para maibaba natin ang ating mga bagahe or ating passenger mga dre. So ito pala mga dre ay yung Terminal 1, kaya baka magtaka kayo kung ano nangyari sa Terminal 1 na iba na yung posisyon, iba na yung ang pagpaparada kasi para hindi na doon papasok sa may bandang gitna pagka nagka-problema. So pag yan ay nakabalagbag ka lang, pagbaba mo dyan, ang minimum pala dyan mga dre sa pagbaba ay 3 minutes lang. Kailangan within 3 minutes may baba mo siya at saka makaalis ka rin agad. Ayan mga dre, umalis na siya. Tayo naman dyan ang papalit sa kanyang posisyon. Ito mga dre, bababa na natin siya sa Bye-bye.
Medyo mabigat pa yun, boss. Oh,
Buti may tela. Iwas plastic.
Oo nga po eh.
Tama lang yan.
Maingat na, no?
Oo. Thank you po.
Thank you po.
Ingat po kayo. Sige po. Ay, okay mga dre, naka-drop na natin ang ating pasahero dito sa Terminal 1. At ngayon ay maghanap na naman tayo ng panibagong passenger natin. So mag-add muna tayo ng toll gate nila.